Na,
Kaya pasensya na. Andiyan asawa niya? Sabi mo, pasensya na na ano kami, di kami nakapit niya kasi mas masarap doon kaysa dito.
Huwag mo naman sabihin, mas masarap.
Hindi. Totoo naman yan.
Mahangin.
Sabi na mahayahay kasi kasi dito.
Si Nining nandyan?
Tama ka sa amin, maluwag pa din.
Alam man nila yun. Hayahay naman talaga dito kasi doon. Dito, dito.
Hindi naman mag-ano yun. Kabuti ko hindi ka mag-anak.
Oh. Nay!
Ilang?
Tama!
Akala ko may ham din. Wala na nga.
Eh, may niya na pusit dyan.
Okay na yung ham yan.
Unsa man?
Oo, ano? Sobra niyo din.
Ha, ham pala gusto mo? Dapat nagdala ko ng marami.
Lang kulit eh.
Yun pala ang hanap mo.
Wala, kakain, kakain.
Sa bagay, ano? Sawa ito na si Jasmine sa isda at saka ano eh. Ha? Niyaw? Ha, usog ba? Akala ko. Ano?
Dito ha.
Nasawa na si Jasmine sa ano, isda.
Sawa na sa isda eh. Kailangan to, kailangan talaga to. Sabi ko, Joseph, bili tayong baka.
Nabilhan ng
Ayaw naman niya. Sabi niya, huwag nang magbaka. Kasi maraming isda doon.
Parang ang tanga.
Ako talaga.
Daghan man ditong baka.
Nakain ka muna ako sa vlog ni Uncle. Naka-vlog pala tayo.
Karaw-karaw ka, naka-video.
Nas lamisas tumoy. Oh, nara.
Yawa.
Karaw-karaw ka.
Makita ito sa mga makita ito sa mga taway doktora, di puta oh.
Guys, hello!
Wala na.
Kita ko, guys!
Wala na.
Ano naman niya, Tina?
Bigyan, nanay. Ma, lagyan mo daw, ma.
Marong ka.
Guys! Andito na kami, guys.
Wala na.
Ano ngayon? Guys. Diyan na kayo.
Wala na laman.
Tao na, guys.
Deng, kain mo na!
Isan?
Oy, anong oras tayo punta nin?
Tara, pagutom tayo.
Magluto pa ako eh.
Oh.
Ayan na pa.
Manoy, tagas Manoy. Yung ano mga bata mo na?
Ayan pa, guys.
Guys, oh.
Meron ako doon.
Ha?
Meron ako isang pising ito.
Yung ano ba, yung mga bata ba, anak na natin ba?
Oy, palit si ni Cartiboy og San Mig oh.
Sanmig? Oh, bili ka doon.
Kakahiya naman. Sige, tulong mo. Huwag na tagalog.
Sanmig, tsaka ano? Coke.
Ha?
Yung gawa ng coke ng gawa ng India.
Kaya pala malasa.
Isara-sara man to niya. Kaya pinakulo ang bayabas lang.
Pa, ano yung mga pa?
Pinakulo ang bayabas.
Pa, mag mag-Little Boracay sila.
Ha?
Mga tapos, mag-ingat ko nila sa
Ano bang meron sa Little Boracay?
Si Mamoy kaya pa tayo, di ba nag-ano, doon lumalangoy na siya. Ngayon pa lang pala siya aahon.
Tol, saan ko tingin
Na napuno na.
Isama mo na yung dati kagabi.
Ah, yan na.
Ano ginawa ni mamay?
Kain ka na.
Sinama ko na. Yung kin kinuha sol.
Ingna si Onel nga ida.
Pasalubong na yan may kay Migo.
Punta kayo doon sa Puro Sikan.
Kinuha na kagabi dyan.
Saan?
Lagpas bayan lang yun.
Ang
Parolang patay.
Oy, ayaw marami swaki? Maga maganda.
Sikad ang dami.
Oh, maganda.
Ano? Ay, kayo, kayo, kayo tumuloy doon sa sikat.
Sikad.
Oh.
Sikad, sikad.
Swaki daw. Sikat-sikat.
Naku, kala ko lang araw to.
Saan?
Doon sa parolang patay.
Tao man.
Mag Uy, kay hu- hubas ang gitna ang diri ang taong. Ingon na.
Marami siya tsaka doon. Sige, mangho kami.
Lingkod ka manguha. Uy.
Uh-huh.
Dali na.
Sige.
Habog man niya.
Ay, di ka. Di ka nga.
Wa.
Ang amo nga to manigay mi.
Ayaw mag-ingkod ng mga masikaran ka.
Ah. Oo nga.
Ang amo hinuong natagpuan puro unsa naman ni puro manisikan.
Oh? Ha?
Maganda pala.
Nakaano din sa bahangin?
Mura ba siya git tanom nga uy na unsa man nagbanig naman ingon lingkod na lagi mi nanguha mi pili naman dagko.
Kain ka na, May. Sama. Hmm? Sama-sama lang kasi sila eh.
Ganon?
Ah, sama-sama din sila.
Kauna.
Hindi yan sila naghihiwalay kasi usapan na nila yun eh.
Ano nakaano din sa bahangin?
Kabay, kumain ka na ba?
Buhangin.
Oh.
Ah, nakaano din.
Ay diri ganin.
Gim, gamay lang gimaw.
Kanang naibaligya din nas bayan.
Kaya na.
Ah, hay man na manguha parulang patay man na.
Oh, diyan lang yan. Oh, sako-sako kayo dito.
Wala ang kuan plato.
Tagpila imong manok man na.
Magka...
Hoy, Josephine!
one twenty ka lahat.
Ang pansit mo, luto na.
Magluto pa nga ako, palabok din. Naluto na rin.
Hindi kailangan may baon tayo doon.
Saan?
Doon sa laot.
Little Boracay.
Layo no.
Hindi lagi siya.
Nakarating ka doon, bay? Di pa?
Karating na ako doon.
Nakarating na yung si mamay, nagbangsa yan sila.
Ako, ako pa.
Wala na, guys, luto na, guys.
Layo lagi kuno. Og ni kuan pa pareho ra man dagat.
Oh.
Pareho naman na dagat mo ito.
Ito may malinis may lalim.
Oh.
May, may bayad pa.
Eh, maganda doon, may kasi ang dagat doon.
Ano?
May maasim-asim at saka matamis-tamis.
Tikman mo.
Oo. At pasok kaya pala natin.
Bot-bot. Naniwala na sa'yo. Hindi ka na nga nakapunta. Luklo ni mo.
Punta ako doon.
Ay, ka?
Napunta na kami.
Alam niyo,
Ay, sorry.
Nang naligo sila ni Doc nga nito.
isa lang ba yan?
Dalawang bangka nga kami.
Kayo pala yung ano.
Hmm. Akala ko, di kasi.
Sabi ko kanina pa ko kuan tawag to pakana sa tong langoy-langoy nga gigutom pa to.
Sima?
Wow, di mo gusto mo dagat.
Hindi oh.
Ha?
Mainom ka lang doon.
Mamayang gabi man ding lagay ka na naman.
Oo, nang
Okay, guys.
Mapagkamalan kayo ng ano.
Guys.
Maghapon karon may magbabad ka sa dagat.
I-wait natin ito, guys.
Ha? Ikaw rin ang babad. Babad ko eh.
Hmm, kain daw.
Ihaw pa si
Mauga.
Buintas
Otol, guys.
Mao gani ni ginga rin nato niya di sa mo kuan buang.
ng imong kuan.
Magpakasawa kayo ngayon dito maligo.
<clears throat> Oo, kay muli na si muli na ba yan si
Kaya bihira lang ito mangyari.
Kano sa tamuli?
Bueng?
Ugma.
Sa ano daw?
Akala ko ba isang buwan tayo dito?
Sa June pa daw, sa June na daw tayo uwi.
<laughs> Payag ako isang buwan.
Ay, ay, sa
Oh.
Ay nakatabi na siya panghulog.
June na daw.
Oo.
Oh.
Ano?
Wala, gihulog na daw niya.
Oh, hinulog na.
Hulog na hulog.
Arbila na naman ngayon yun.
Hulog na.
<laughs>
Gihulog na, bahala ka sa buhay mo.
Ano?
Ano?
Ha?
Unya kadlawon.
Ha? Ayo.
Ah, oo, unya kadlawon kay way traffic.
Kadlawon ta uli kay
Oh, kadlawon na.
Nga si mga sa mga tawhana dugay mo ulit, istorbo mga tawhana.
Lami ingot kay Manadel, Manadela.
Maglila.
Utang.
Bale,
Ligo nga, ligo nga tayo.
Huwag mo iwan na.
Ah, lima iyo,
Di, wala ka na, wala ka.
Huwag mo iwan.
lima me.
Huwag mo iwan.
Jasmine. Min.
Meron pa akong ano eh.
Si Kuya Gerson mo mayroon po sir. Si Mamay.
Hintay.
Meron din.
Ah. Ano na naman?
Oo.
Ah, mayroon?
Mm.
Me- meron ka daw doon kay
Wala may bayaran eh.
Kaya ya.
Jasmine.
Bigyan mo kahit limang daan. Ha?
Ay, kaya mo mayroon din. Pagkatapos, magkano ang tumayad ba yung Ano daw, two hundred.
Ha? Maniwala ka.
two hundred kilo.
Kapira ka na walang trabaho, ikaw pa kaya may trabaho.
Nya, di na ka madugang.
Wala.
Ha?
Bugan to.
Pila man?
Ha?
Lima lang.
Eh si Uncle Jason mo nga, tsaka si Amy, hindi pa nakarating doon.
Marami rin siyang pasalubong ng mga anak niya.
Ah. Hindi, ini, si ano, di na nakamahatag ang daw ko ni mo ay.
Bigyan mo lang limang daan sa Pilipinas. Mga ito, tama na ito sa Pilipinas.
Tulingon na kay isa ka Ayaw ko na.
Ito, nangyari doon.
Ay ano? Opposite tayo, no? Walang wala dito sa doon sa atin.
Walang bayad doon, nag-cottage doon.
Di ka pa ligo?
Bangka lang.
Ha?
Di ka pa maligo?
Hindi kay Jason rin.
Ha?
Ano yan?
Mag-order man dahil sa
Oo, oh, ipasalubong ko sa silingan ako.
Marami rin siyang pasalubungan dun, mga barkada niya.
Lima. Ito ang akong lima. Di na kang kuha ito na.
Basig may ingon tong barkada na ko. Ako na kaya pasal may pasalubong niya.
Kuya.
Ikaw, ikaw mula ka wadyo kay pasalubong.
Kuya.
Di na.
Tatlo lang sa akin atong lima.
Da.
Ah.
Ito. Duha.
Ito. Oh, sige.
Si!
Hoy!
Si Milay, pakainin mo!
Naku, pala.
Milay pala.
Saan, nakalimtan na sabi. Madugat pa naman yun.
Wala, pilay.
O di ka na ka.
Pilay.
Di mo siya makauna ni.
Pilay, pilay na yon.
Tama yung sinangag dito, no?
Napa. Ano ba daw? Kanon na bago?
Tamang cellphone ng si Milay dun, oh.
Takaw din yung mga bata dyan.
May, nguya, nguyaan na lang na.
Silyo.
Tarantado ka, wala akong ngipon. Baso na. Da, gago talaga to.
Lamyon na ba?
Eh, naginom kami ni Dayday. Yung watag pulutan. Kuha na lang eh. Ay, kita dito.
Ay, nga na siya nga.
Tatlong tatlo. Kuha na.
Mani.
Hindi. Ano yan? Green fish.
Tuktukon?
Ah, eh.
Oh, green. Tala mo atay ngipon. Mo na
Eh, eh kung mga mga daw ang mga piskyo, tingnan mo kay ang gi ang gikuha pulutan kay kuan ay uh, green fish.
May babad mo dito suka mo, oh. Ayun, may. Oh, suka.
Mga baliw. Ano anong gagawin ko diyan? Tuktukon ako na. Tago talaga. Mga tao mga buang.
May po kayo na dito may.
Kay, pakulaan mo na yung kasirola kay anong ko yung bihon.
Pulutan.
Ano na wala kay. Uy.
Kato kung si Tuning ginari, di ba nag-inom po ta?
Oo.
Di ka buntag, ah, oh, abot na
Oh, abutan mi buntag.
Ano, kami siya.
Buntag na mi.
Diyan! Sit down!
Ay,
Sige.
Tudahi ka.
Ano yung charger?
Tudahi pa. Dayat!
Wala na, mga mamamatay na.
Gago mapiste. Buang man siguro ni mga
Nagsige kami pangatawa sa...
Katon panahon na sila ton mang Lasinggera, di pa ko mainom dato.
Kami lang Ay, Ginoo si Tuning ligid dito sa ba. Kuda ba? Wala makaangkat.
Ambot ako di man ko kuma maibog sa ilimnon.
Dito na Nalubog siya sa ano, sapa. Di na makaangkat sa. Baka na muguyod ko. Tindan Ginoo.
Di ka ganun ganun ko. Inom na ko gamay.
Hubog siya, hubog po si Lito. Nya kami sa gingan.
Sibog na rin.
Binunalay. Happy ang
Mamatay ko katawa. Pinagugto ang lawas sa kananaan ko ba?
Oh, hilain mo.
Hmm?
Oh.
Patay, di lang yung lamisa para lang yung kung makaayos, no? Hindi mo kawawa mo mapantan ko. Wala mo ikaw ang anak mo. Kabang nga nagbugbog patay. Patay naman.
Nausa man po ta dito no, hapot mag-adlaw-adlaw po tag inom to yung tulo.
Hindi ay ba mo mo? Ah, ito lang. No?